Sino ang mas magandang lalaki, yung pogi o yung gwapo? Barang go, go, go! Yes, Kramim.
Yung para sa akin, pogi po.
Yung pogi ang mas magandang lalaki. Okay. So, sa'yo na mapupunta ang gwapo. Na bagay na bagay naman sa...
Guwapo. Okay lang ba sa'yo? Okay lang?
Naman, syempre.
Yes. So, Kramim, sinong gusto mong unang magsalita?
Si Miyong na po.
Wow. Miyong, una ka daw. Okay? Oh. Your time, ha? Sa'yo ang gwapo. Kay uh, Kramim ang pogi. Ayan. Time starts now.
Mas magandang lalaki po yung gwapo kasi gwapo pag nakakita ko, uy, napakagwapo mo talaga, parang ano. Pero kapag, pero yung pogi, medyo ano eh, common na yun eh, pang uto-uto lang yan eh. Yung gwapo medyo ano eh. Ano lang.
Oh!
Oh, di ba? Ay, ang gwapo, laging ano, <laughs> pang ina joke ako, oh my God.
Pauto-uto.
Up! Oras mo na. Go!
Paano mo nasabi na mas gwapo yung pogi, no? Alam mo pare, yung pogi, hindi lang basta itsura yan. Presence of God inside yan. May meaning, may ibig sabihin yan.
Presence of God inside!
Hindi lang yan, basta gwapo pare.
Ay.
Yung pogi, meron ng Diyos sa katawan, pati sa itsura. Grabe, perfect. Oh my God, ang gwapo ko. Roar! Ganyan magdiba pare. Ganun lang yon.
Stop! Ang hina ng mga pito ng mga babae. <laughs> No? Ang taray ng pogi, presence of God inside.
Oh, God inside. Grabe.
Inside. Oh.
Kailangan mo nang rumibat. Husayin mo. Go!
Yung gwapo, ako, <laughs> wala na ako masabi.
Tulog!
Ay, joke na ako.
Go, Myong! Ano yung gwapo?
Hindi. Oh my God, joke na ako. Yung gwapo, ano, daming lapit ng babae. Yung, po- joke na ako, oh my God.
Up! Huling chance mo na, go!
Paano mo nasabing mas maraming mga babae yung gwapo eh? Yung mga babae mo nga sa akin napunta. Ibig sabihin, tol, mas pogi pa rin yung gwa- mas pogi pa rin yung pogi kaya sa gwapo. Pogi na nga eh. Meron ng God inside, pogi pa sa itsura, sobrang bait pa na tao, ma- mabango pa, binasad ko pa sa ano, ganun talaga. Walang magagawa pare, perfecto lang akong tao, ganun talaga yon.
Oh. Kung talagang mabango ka, ba't hindi mahipan ni Jackie yung pito?
Tama. Ba't ang hina?
<laughs>